Good morning, guys! Our videos for today is about santan. Kilala niyo ba ang halamang santan? Ito ay isang halamang ginagamit palamuti o pampaganda ng ating hardin dahil sa maliliit at magandang bulaklak nito. Ito ay may iba't ibang kulay, mayroon itong pula, puti at yellow. Ngunit alam niyo bang ang santan ay nakatulong or may benepisyo sa ating katawan? Ang pinaglagaan ng ugat ng santan ay nakatulong sa kondisyon ng pagdudumi or pagtatae. Ang katas nito mula sa ugat ay nakatulong naman sa sore throat. Ihalo lamang sa tubig at gawing pangmumog para malunasan ang pananakit ng lalamunan. Pwede ring ilagay ito at ipainom sa taong may karamdaman. Ang bulaklak din nito ay pwedeng lagayin at inumin upang maging gamot sa ilang kondisyon ng katawan, lalong-lalo na kung ikaw ay mayroong alta presyon. Kung ikaw ay may sinok na di mahinto-hinto, maglaga ng ugat ng santan at inumin ito. Ganon din kung ikaw ay walang ganang kumain, uminom ng pinaglagaan ng ugat nito. At kung ikaw ay may pigsa, dikdikin lamang ang dahon nito at itapal sa pigsa para maibsan ang pamamaga at sakit nito. Maraming salamat, guys, and God bless us all always.